Good day everyone, good day. So for today's video ay magpapalit tayo ng gulong sa ating sasakyan kasi magfa 5 years na next month yung ating sasakyan at palitin na po yung gulong natin. So ano ba yung mga dapat atin tingnan bago tayo bibili ng gulong? So yun yung pag-uusapan natin today. So yung unang titingnan natin pag tayo bibili ng gulong is yung recommended na size sa ating sasakyan. So yung sa akin, ang recommended na size is yung 175 by 65 R14. So pag pipilitin po tayo ng mga mekaniko or yung mga in charge sa mga shop na kahit ibang size ay hindi po tayo papayag. So yun yung recommended na sasakyan ang ating sundin. Yung sa akin, 175 by 65 R14. So ano ibig sabihin ng 175 65 R14? So ang ibig sabihin po yan guys is yung diameter ng gulong. Yung lapad ng inyong gulong is 175 and yung nipis naman is 65. Yung 14 is yung diameter naman mula dito papunta sa baba or yung kabuuan, yung bilog. So 14. So again, 175 ang haba, yung haba, and then yung nipis niya is 65 tapos 14. So tingnan din ninyo guys yung speed index at load index ng inyong bibilhin na gulong, kung anong brand po yan. Kung sa akin kasi Bridgestone itong na brand. So tingnan din ninyo ito kung halimbawa kung ba Bridgestone man, kung ano man yung gulong nyo ngayon or magpalit kayo ng brand, so tingnan din ninyo ito kasi importante din ito. Sa akin 82H. So kada gulong iba-iba po ang yung ganito guys, kaya tingnan ninyo. So yung 82 ibig sabihin is yung load na kayang buhatin ng ating gulong. So ibig sabihin ng 82, ang kayang buhatin ng ating gulong ay 545 kilos kaya buhatin ng ating gulong. Yung isang gulong lang ha. So kung kaya niyang buhatin is 545 45. Yung H naman, ibig sabihin, yung speed na kaya ng ating gulong. So, yung sa akin, letter H, yung nakalagay. So, ibig sabihin, ang kaya na speed ng ating gulong ay 210. No, 210 kilometer per hour ang kaya nating gulong. So, 545 sa load, ang speed is 210, no, kilometer per hour. So, ang iba pa nating tingnan guys is yung manufacturing date. So, tingnan natin. So, manufacturing date. So, yan. So, yung first two digit ay yung week. Yung ang pagbasa po kasi dito, week and year. So, 32 weeks of 2024. Ibig sabihin, this year lang ito ginawa. So, 32 week of 2024. So, ibig sabihin, ang nabili nating gulong ay hindi last year, kundi this year mismo ginawa. Kasi may expiration kasi ito guys, yung gulong natin. So, nasa 5 to 6 years lang po, depende sa gamit, paggamit ng ating sasakyan. So, ibig sabihin, this year lang yung ginawa. And ang sunod nating titingnan is yung treadwear. Yung treadwear, yung sa iba na nang nakalagay dito is TWI. So, treadwear indication. So, sa treadwear naman guys, mas malaki yung ano, mas malaki yung number, mas makapal. Depende kasi sa ano guys, sa brand. Kasi yung una kong nabili is umabot ng 700 yung treadwear niya. Pero mabilis din pala <laughs> mabilis din pala nakalbo. Yun. So depende pala sa ano guys, depende pala sa brand. So sa ang binili ko ngayon is Bridgestone. So yun man talaga yung original na gulong nito is Bridgestone. So treadwear ng Bridgestone is 220. Bridgestone nun 175 by 65 R14. So ang treadwear ng Bridgestone na to is 220. So may nakalagay dito na arrow, ibig sabihin andyan yung indicator. Ayan oh. Hanapin pa natin yung iba. Ayan, dito. I don't know kung makita. So ayan, yan. So, ibig sabihin malayo pa. Yan, oh.
So yun yung indicator guys, yung parang hump. Pag aabot na dyan yung spike natin, ibig sabihin palitan nyo na yung gulong ninyo. So mamaya ipakita ko sa inyo yung tire ko na kalbo na. So susunod guys is yung traction. So ibig sabihin nito yung tindi ng kapit. Grabe no, tindi ng kapit. <laughs> Yung kapit ng gulong natin sa basa na kalsada, lalo na no, pag ano nga ngayon na season is maulan. So yung mga aspalto ay talagang madulas yun. So traction, ibig sabihin yung kapit ng gulong natin sa simento or sa kalsada. So yung traction guys, apat ito sila eh. Yung double A, A, B, and C. So usually ang nakikita natin sa mga gulong A and B. So pag may makita kayong C, mag-ibang brand na lang po kayo. So hanapin niyo yung A and B kasi yung traction, ang ibig sabihin nun, yung kapit ng gulong natin sa basang kalsada. And yung temperature guys, tatlo lang ito sila, A and B. Kasi yung gulong kasi natin, pag ginagamit natin, the more natin na ginagamit ng matagal sa kalsada, umiinit po ito. Kaya kung bibili tayo ng gulong, ay make sure na nasa A and B lang ho tayo. If possible, A yung pipiliin natin. Kasi ito yung nagkocontrol na hindi iinit ng sobra yung gulong natin. Okay, so ito nga yung gulong natin na pinalitan. So, i-compare natin yun sa bagong natin nabili. So, of course, the same diameter at yung size ng rim. So, yun dito, yung nabili ko is 82H. Dito, 82T. So, the same load na kaya na buhatin ng ating gulong, 545 kilos. And yung sa speed niya, ang kaya lang takbuhin ng ating gulong ay 118 according sa speed chart index natin. So 118. Yung namang sa ano, yung manufacturing date, so tingnan natin. Yan. So yung manufacturing is 38 week of 2019 kasi nabili natin ang Toyota Wigo is January 2020, pero yung gulong niya is 38 week of 2019. So yan guys, at yung sabi ko pala kanina na indicator, ito yun.
Yan. Ito yung indicator na <clears throat> kailangan na palitan na natin ng ating gulong. So ito guys, yan. Yan. Okay. So kung nakikita nyo, manipis na. Yan. Kung bago pa yung ano ninyo, gulong, ay halos hindi niyo makita ito siya. Nakalubog ito. Kasi nga magpa 5 years ng ating gulong, yon, manipis na. Yan o. Yan. Magkapantay na dito. Dito. Yan. Tsaka guys, yung sabi ko kanina na kailangan kung magpahangin tayo, yung PSI po natin, sundin natin yung PSI na recommended. Kasi pag over inflate po yung gulong natin, ang makakalbo lang po dito is dito sa gitna. Kung kulang naman sa hangin, dito or dito sa kabila yung nagninipis, no, or dito or dito sa gitna. Pag overinflate, dito sa gitna. Pag kulang naman, dito sa gilid or sa kabila. So yan guys, yung kunting kaalaman po sa mga na-experience ko in 5 years sa ating first car, no, sa first car nga kailangan i-monitor din natin ang ating sasakyan, especially pag ikaw yung nagda-drive every day. So i-monitor natin kung ano yung mga kailangan para wala po tayong problema sa kalsada. So kagabi lang yung kaibigan ko ay nasabugan ng gulong. So possible na expire na yung gulong niya or masyado ng manipis. So yun lang guys. So safety first, sabi nga lang safety first. So God bless everyone. Okay, for more info guys, ito nga pala yung mga load index chart and speed rating chart ng ating mga gulong. Okay, thank you for watching. Kung nakakatulong yung video na ito sa pagpili ng bibilihin ninyong gulong para sa sasakyan niyo, paki-subscribe po and like naman, at malaking tulong na po yun. So, salamat and God bless.